Arestado ang isang trenta'y otso anyos na welder sa ikinasang drug buy-bust operation ng mga otoridad sa Barangay Balaogan, Bula, Camarines Sur, bandang alas siyete trenta'y nuwebe ng gabi noong Martes, October twenty-one. Kinilala ang sospek na si alias Pare, may asawa at residente ng nasabing lugar na kasama sa listahan ng street-level individuals. Nasamsam mula sa sospek ang limang pakete ng hinihinalang shabu na may timbang na trenta punto uno gramo at tinatayang nagkakahalaga ng two hundred four thousand six hundred eighty pesos.
Isinagawa po yung nasabing pagmamarka at pag-imbentaryo sa mga nakumpiskang ebidensya po sa mismong lugar ng operasyon. Base po sir sa inventory sir, wala man na sir ibang nakuha bukod po doon sa mga uh, plastic sachet na may laman pong pinaghihinalaang shabu. And then yung buy-bust money po sir. So base po sa ano sa investigation po, so medyo matagal-tagal na din po sir na minomonitor din po itong suspect natin. Ano po? Mga ilang buwan pa lang naman pong minamanmanan. Base na din po sir sa tulong po or mga information pong galing po sa ating mga concerned citizen, barangay official po.
Sa ngayon, nasa kustodiya na ng mga otoridad ang sospek at mahaharap sa kasong paglabag sa Sections five at eleven ng Republic Act nine one six five o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two.
Sa ngayon nga po is pinapailan na po siya sir ng kaso sa prosecution office po sa Naga. Ano po? For inquest filing po siya ngayon. So lubos po ang pasasalamat na pinapabot po ng local police station ng Bula sa patuloy po na pagsuporta at kooperasyon ng mga opisyal ng barangay, mamamayan at lokal na pamahalaan sa pangunguna po ng aming kagalang-galang na Mayor Manuel A. Ibasco Junior
Nagpaalala naman muli ang mga otoridad sa publiko na makipagtulungan sa kampanya kontra ilegal na droga para sa kaayusan at kapayapaan ng mga komunidad. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mel Moral.